Paragraph 30 na kung saan binabanggit dito yung DPWH Region 1. Chinek ko talaga kaninang umaga, nirecheck ko uli, hindi nasama sa binasa mo ito. Ano ito, nagkamali ka lang o affidavit na binasa mo dito? Medyo mahaba pa nga eh, di ba? Naalala mo yung nakaraan? Ito yung supplemental affidavit mo
Yes po, Your Honor.
na may petsang September 23, 2025. Ito yung nakaraang hearing natin.
Yes po, Your Honor.
Napansin ko kasi nung pinakinggan ko yung tiningnan ko sa ating transcript, parang hindi mo binasa yung paragraph 30 na kung saan binabanggit dito yung DPWH Region 1. Chinek ko talaga kaninang umaga, nirecheck ko uli, hindi nasama sa binasa mo ito. Ano ito, nagkamali ka lang o
Your Honor, talagang hindi ko po nabasa dahil masyado na pong mahaba yung ano ko. Yung ano po, yung binabasa ko po.
Hindi nga, sabihin mo na nagkamali ka lang, hindi mo sinasadya.
Hindi po sinasadya. Pero dito po, wala rin po eh. Hindi nakasulat. Baka nakalimutan pong ilagay, kaya hindi ko po nabasa. Tsaka pinatigil po ako doon sa... Nakatigil... Ay, ito, sorry, sorry. Nagkamali po ng page. Ito po, 30 po sa Region 1. Meron po, meron pala.
Oo nga, nandito yung paragraph 30, DPWH Region 1.
Yes po, Your Honor.
Pero nung checking ko yung transcript, hindi mo binasa ito.
Opo, yes po, Your Honor, kasi mahaba na po.
Hindi, nabasa mo yung 31 hanggang 30, hanggang 37 eh. Ito nalaktaban mo yung 30. Kaya lang ako nagtataka, kaya tinatanong kita, sinadya mo ba to o nagkamali ka lang?
Hindi po, Your Honor, kasi napatigil na po ako noon nung sa dulo po.
Hindi nga, sagutin mo, nagkamali ka lang.
Hindi po, Your Honor. Hindi po ako nagkamali.
Ano nga? Sinadya mo?
Hindi po, Your Honor. Bali, ano po, alam ko po parang pinatigil na po ako dito dahil masyado na po mahaba yung binabasa ko.
Hindi, ganito. Pinatigil ka, nung pinapagpatuloy mo, nakaligtaan mo yung number 30. Nalaktawan mo siguro.
Yes po, Your Honor.
Yeah. Para maliwanag lang.
Oh, gusto ko lang maliwanagan kasi nabanggit ko na kanina na naimungkahi ko na sana'y tawagin din si Governor Chavit Singson.
Hindi sinadyang Yeah.
Baka ka kung may konekta doon sa ano mo, baka ka kung sinadya mo. Ngayon, kung sasabihin mong nagkamali ka lang, tatanggapin ko yon.
Your Honor, hindi po ako nagkamali. Naalala na po, hindi lang po nabasa.
Okay. Salamat, Mr. Chair. Sino po ba? Ikaw bang, ano, boss?
Yes.
Mr. Chair, tatawagin ba natin si Mr. Chavit Singson sa susunod nating
We will advise that to the chairman.
pagdinig. Mr. Chair, kailangan siguro sapagkat siya din ay nagsiwalat. Hindi natin alam kung ano yung nasa likod ng kanyang pagsisiwalat na yon. Pero kailangan natin siguro na pakinggan din yon. Sa makatwid ay inaasahan po natin na sa susunod na pagdinig ay makakasama natin, maimbita natin si Mr. Singson, Mr. Chair.
We will advise Senator Marcoleta, the chairman.
Yes, Mr. Chair. Ang isa pang, kanina po, ako'y nakikiusap sana, nabigyan ako ng pagkakataon na makapagsiwalat ng saloobin sapagkat nakita ko yung mga iba doon ay prejudicial questions. Kaya nalulungkot ako, biglang nawala yung Justice Secretary, wala man lang naiwan kahit sino sa kanila.
Babalik naman yon alas 2 ngayong hapon si Justice Secretary. Kinuha lang yung sinumpaang salaysay ni Mr. Alcantara. But they will definitely be back here by 2 o'clock.
I see. Sana may